Magandang araw sa inyong lahat mga ka-YouTuber, mga ka-farmers. Update lang tayo ng mga tanim namin nga mani at saka okra.
Welcome to Mang Dodo Roy TV. Thank you for jumping by today. Always stay safe and healthy.
Mataba rin yung mga mani. Doon tayo sa kabila. Ito yung sa kabila mga ka-farmers, oh. Namulaklak na to. Check lang natin. Kasi kinain to ng mga uod.
Oh no!
Grabing uod dito sa lugar namin ngayon mga ka-farmers. Nasa Bantayan, Cebu kami. Kumusta kayo dyan? Yung mga pananim ninyo, hindi ba nadaanan ng mga uod? Sa amin, grabe dito. Ayun oh, mga ka-farmers, mga nadaanan ng uod. Mga kinainan ng uod.
Oh no!
Grabe. Punta muna tayo sa tanim namin ng mga okra mga ka-farmers. Ayun oh, tingnan nyo. Ganun rin. Puro butas yung mga dahon.
Oh no!
Inatake rin to ng army worm.
Oh no!
Yun lang mga farmers. God bless, ingat.
Don't forget to smash the like button, subscribe, click the notification bell for more lit content.